Hello guys, sa videong ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mabawi ang balance sa GCash yung na-deactivated na yung SIM. Ang dahilan kung bakit na-deactivate yung SIM mo dahil hindi mo to na-register nung time na nagkaroon ng SIM card registration, kaya uh, hindi na to makaka-receive ng O T P galing sa GCash. Kahit anong try mo na request ng O T P, hindi na to makaka-receive dahil uh, ganun nga, deactivated na yung SIM mo. Kaya sundan mo lang tong video na to dahil ituturo ko yung uh, step by step at kung ano yung mga requirements para mabawi mo yung natitirang pera sa GCash account mo. Ito na yung uh, unang step na dapat mong gawin. Kailangan gumawa ka ng bagong GCash account na uh, pareha sa detalye ng old account mo. Dapat same lang yung uh, pangalan na ilalagay mo. Pero sa number, okay lang kahit anong number yung uh, ilagay mo sa bago mong GCash account. Tapos yung step two mong gagawin ay uh, ipapa-verified mo yung uh, bagong gawa mong GCash account. Kasi dito mo ita-transfer yung uh, pera na nakalagay sa luma mong GCash account. Tapos kapag na-verified mo na yung bago mong GCash account, uh, maganda ka ng valid I D. Kahit uh, ten I D or license, basta valid I D, yun ang ihanda mo. Tapos yung gagawin mo dito ay picturean mo yung front ng valid I D mo. Tapos magpicture ka rin ng uh, hawak mo yung uh, valid I D mo. Dapat malinaw para uh, isa ang submit lang. Yan yung mga unang step na dapat mong gawin. Kaya dapat uh, wag mo ipo-forward yung video na to dahil uh, step by step yung ituturo ko para uh, ma-recover mo na yung natitira mong balance. Kapag nagawa mo na yung mga step na sinabi ko, ayun, uh, i-open mo na yung GCash account mo. Tapos, click mo yung help center na yan sa baba. Ganito yung lalabas dyan. Tapos, hanapin mo dyan yung uh, your account. Click mo lang yung your, your account. Tapos, uh, punta ka sa manage your account. Pagka-click mo ay may makikita ka dyan ng mga choices. Transfer funds from your old GCash account to new GCash account. Click mo yan, yung nakasulat na yan. Tapos, uh, scroll nyo lang yan hanggang baba. Ayun na nga guys, yung sinabi ko sa inyo na kailangan nyo ng uh, maganda ng valid I D. Ayan, nakalagay na rin dyan.
Uh, clear copy of uh, selfie with uh, holding your valid I D. Yung notarized affidavit of loss na yan, uh, hindi na yan kailangan. Ito nga yung mga detalye na mga kailangan gawin. Ayun yung sinabi ko na sa unang uh, intro ko. Create your new GCash account. Tapos, uh, magki-click na tayo ng uh, submit a ticket. Ayun ay magpi-fill up na tayo ng uh, mga details. Unang pi-fill up natin yung your email address. I-type nyo lang dyan yung dati nyong email address na ginamit sa old GCash account nyo. Tapos yung GCash register full, full name nyo, yung dati nyong account nga, ipi-fill up nyo dyan. Tapos yung mobile number, yan yung kan, ita-type nyo dyan yung dati nyong uh, GCash number. Dapat pag magta-type kayo ay ilalagay nyo muna yung nakasulat na six three tapos negative bago nyo i-type yung number. Kahit wag nyo nalagyan ng zero sa harap, direct na nine. Your account type, uh, ilalagay nyo lang dyan ay regular account. Tapos sa uh, old GCash mobile number, yung ginamit nyo dating uh, GCash number. Pero bago kayo mag-type ng number, uh, palagi nyo ilagay yung six three negative bago yung number kasi mag-error yan kapag magsasubmit a ticket ka na. Makikita nyo rin yun yung mga error kapag uh, submit nyo may kulay pula. New GCash mobile number. Ta-type nyo dyan yung uh, bago nyong GCash number na ginawa. Ganun pa rin, type nyo pa rin yung six three negative. Ayun nga yung first name ng GCash account nyo ngayon. Dapat parehas na parehas yung pangalan na ginamit nyo sa luma nyong GCash account sa bago nyo ngayon. Tapos yung uh, middle name. Type nyo dyan yung mga big letter. Kung ano yung ginamit nyo dating middle name sa old GCash account nyo, gano'n rin dapat parehas. Kasi mag-error yan kapag uh, magsasubmit na ticket ka na. Date of birth. Uh, dapat una yung taon bago month, kung anong month, tapos uh, day. Pag magsasubmit kayo, uh, tapos nagkulay red dito sa date of birth, ibig sabihin may mali sa pagkaka-type nyo ng numbers. Pwede naman yan kahit ilang try dito sa pag-submit ng ticket hanggang sa ma-perfect na yung uh, kulay red sa bawat mga box na yan. Kasi pag mali yung na-type mo dyan, magkukulay red talaga yan. Mamaya kapag isa-submit a ticket nyo na.
What was the email registered to your old GCash account? Yung gamit nyong Gmail account ang ilalagay nyo dyan. What happened to your old number? Uh, ilalagay nyo dyan yung, uh, deactivated SIM due to failed SIM registration. Sa amount to be transferred from old to new GCash account, uh, kung magkano yung naalala nyong, uh, balance doon. Sa akin kasi naalala ko doon five thousand. Kayo nang bahala mag-type ng amount kung ano yung, uh, naalala nyong natitira doon na balance. Pwede naman, uh, hati-hatiin nyo yung pag-request hanggang sa makuha nyo lahat ng natitirang balance doon. Tapos yung last four digit ng Mastercard, uh, kahit ilagay nyo lang dyan, uh, N A. Tapos sa GInsure policy number, ilagay nyo lang dyan yung kan, uh, N A rin, parehas lang. No lang yung ilagay nyo dyan. I agree to transfer my wallet balance. Check for my GSave account. Check nyo lang yan. I agree and, uh, consist to delete my GCash account link to my old. Check nyo lang. Basta't lahat ng mga box, uh, i-check nyo lang. Selfie holding your valid I D which clearly show the details. Notarized affidavit, uh, yan na nga, uh, check nyo lang yan. Hindi na yung kailangan ng, uh, affidavit of loss. Yan yung valid, uh, government I D. Check nyo lang. Kindly provide, uh, all details that will help you, help us assist you with your concern. Para mapabilis ma-transfer sa inyo yung natitira nyong GCash account, uh, ilalagay nyo yung nangyari sa GCash nyo, bakit, uh, gusto nyo ipa-transfer to sa new GCash account nyo. Kayo nang bahala mag, uh, paliwanag dito sa ilalagay nyo dito. Ito yung, uh, ginawa ko, example lang to, ah. Pero pwede nyo naman gayahin kung, uh, gusto nyo, pero mas maganda kung dadagdagan nyo pa.
Pagtapos nyan ay uh, scroll nyo lang pababa. Tapos uh, I consist to the collection and use of my information. Check nyo lang yan. The information I have provided is accurate. Dapat mga tama yung mga nilagay nyo doon para hindi mag-error. Dito na tayo sa add file. Yun nga sa sinabi ko sa unang mga video ko, yung uh, hawak nyo yung valid I D nyo, tapos yung harap ng I D nyo dapat na picturean din. Yan ang isa-submit nyo dito. Dapat yung pagkuha nyo ng picture ay maliwanag para kapag uh, isa-submit nyo hindi siya mag-error. Bago nyo isa-submit, dapat antayin nyo yung loading na kulay blue bago click nyo na yung submit. Tapos pag submit nyo, halimbawa uh, may bumalik siya dati, tapos may kulay red sa mga box, ibig sabihin uh, may mali sa details na nilagay nyo. Halimbawa ganyan, walang problema yan kahit makailang trial ka ng submit ticket hanggang sa maging okay na yung maging successful yung nakasulat pag click nyo ng submit ticket. Tapos yan, uh, check nyo yung uh, email ni GCash sa uh, Gmail nyo. Doon niya mag-i-email. Mga three to one week bago yan matransfer sa'yo yung uh, pera. Hanggang dito na lang yung video ko. Thank you for watching.